So ito na guys, oh. May malunggay. Malunggay ito sa Saudi. Malapit na matuyo ang dahon. Ito. Marami. Marami yan. Umitalo ko dito po, umitalo ko. Malis mudir, malis mudir. Wa may malunggay mudir. Isang linggo na yan, pare. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Oh, yun na. Pag isang linggo na ulam niyan. <laughs> The successful malunggay picker. <laughs> Malunggay picker in Saudi. <laughs> Successful.